Sa asawa ko, walang ilaw.
Bringing check yun. Ilawan natin.
So, nakapag-rent na kami ng, ito ang ayaw na ayaw ng asawa ko.
<laughs> Diba yung
Mag-rent tayo ng tricycle. Kuya, parang binabaklas mo na yata tricycle mo. <laughs> Aray ko, Diyos ko. Hanap na.
Tan manong, wino inayon mo pa na igalot.
So, good evening, good morning. Dito kami ngayon sa, ano nang,
Ang matindag? Oh, sige, tara.
wala kasi siyang tali. So, ito na. Nag-rent ng tricycle.
Tanggala na akong liston manong. <laughs>
Sabi ni Kuya, guys. Sabi ni Kuya, parang bago daw. Baka bago na tayo. Guys, nandito na ako sa Bulbulo. Ayun guys, gaya ng sabi ko sa inyo sa mga vlogs ko na hindi talaga alam ng parents ko na uuwi ako, guys. So ngayon, titignan natin kung ano magiging reaction nila pag nakita nila ako, guys. Nandito na ako sa part na papasok or paakyat dun sa amin. Ayan, dito na yung tulay. Ayan, dito na yung pagada. Ayan, pagada na yan. Ayan. Wow. Wow. Bagong tulay ito. Kuya! Baka hindi kayanin ng motor dyan paakyat. Baka agpauli nga kastanong. Kaya na nga ta.
Sa mga atkot ka manong. Jay, sige, diretso pa eh. Haan, Jay, unahan pa eh. Jay, ada manok jay niya. Ada pagsangatan dayta gate, dayta nga blue nga balay sa gate.
Wag mo nang iakyat ha, hanggang dito na lang.
Ay, hanggang dyan lang daw. Diyan lang muna.
Ibati ta pa ito niya. Hambi Jenny, Jenny, bati, Jenny, bati.
Ano dyan?
Oo, oh, doon, oh, doon sa gilid doon.
Ay, jay.
Oo, hindi kasi, ano nung tadi nga amo nga nagawid na.
Ang mabasa jay.
<laughs> Manong, agyaman ako unay lang manong
Ah, ijay latan, uray.
Ayun na, thank you, tama.
ha.
Uray ko awan angat.
Nagadayo nga ko.
Uy, uray ko hangaman ano dito.
Ala, nakikita niya. Dali na.
Ayan na, ayan na.
Ayun.
<laughs> Agore ka, yung video ko.
Patay tayo na dito, ano. Sige. Saan tayo dito?
Sige, dan dyan.
Ala. Hindi na alam dito.
The moment of truth. <laughs> Kagumiwatan.
Ano to?
Wedding.
Wala na. Wala na. Ay, ikaw man niya. Hindi mo alam na ako. Kapagod. Ano yan, waiting?
Hindi ko na. Nakita ko na surprise.
Oh, surprise. Waiting! Taya kayo dyan!
Taya, taya, taya.
Eh.
Dapat taya.
Taya, taya!
Ala!
Ala! Ala! Ala!
Surprise ay.
Ala! Ala! Ala, dahil sumula gayam nga. Kunin yung ano! Kunin mo yung mga maleta doon. One! Ala!
Sanay tayo kung kunamin nga Nagati ka na!
Ako na man lang ay.
Mama, ang ginatang mo?
Adayang awampay mo.
Awan ti magatang anak ko ah.
Awa. Ala! Diyos ko. Anak ko.
Tita! Tita!
Diyos ko.
May may.
Apa nala Paulo ko na jalaan na jay ko sa baal mo gaya.
Hindi pa kan?
Ay, sige lang, okay lang. Magdadali.
Allah, Allah, Allah.
Aray ko.
Diyos ko, Mario Sep.
Tita! Oy. Aray ko.
Allah.
Awan nagatang ko natang kami nagdiri quad, patingga kami titigan.
Nakaatang. Ah, dito na dumating na ako, guys.
Puro nakasarado amin.
<laughs> Aray ko, day.
Kanya kami tikakadong nga
Kanya, apa pa'y bagbagan ni manang mo?
Ah! <laughs>
Diyos ko.
Ay!
Allah.
Aray ko.
Suganto na tan, mag-share kanto na tan.
Sumulagaya mo nga napandye.
Ay, paano ba to? Ano ba to? <laughs> Puro mga aray ko.
Isumulagaya mo nga napanjay Manila ta dahil gaya.
Hindi.
Sa bali mo di magbaga na gayong na sumangpad.
Anata, pamat, may dumating naman talaga. <laughs> Ako naman talaga dumating.
Talaga mo nga.
<laughs> Ay, Nicolota!
Ala ko no, ibagam nga dahil kay.
Talaga mo nga nakita kami kinisama pa iya.
<laughs>
Problema na. Ama mo ni sila ni sa.
Wala na. Ang putik, ang putik.
Ha?
Ano yan? Anuhin mo yan?
Ah.
<laughs>
Na.
Aray ko.
1822.
Video, video. Aray
Diyos ko.
Ah.
ko. Aray.
18, 18, 20.
Agad, 1822. <laughs> Aray ko. Aray.
Kapin yung mga tanay.
Uy.
Tulungan ako na ate. Bawal ita.
Aray ko. Aha. Aha. Ay, naku. Ay, naku. Ay, naku.
Ay, baliktad apa idaom.
Nalanti kayo doon,
Sila, hindi ka man.
Eh, kaya nyo yan. Ayusin nyo naman.
Adi na kita na.
Vlog ko. Hello, Tito.
Hi, Tita.
How are you?
Hi, you.
Eh. <laughs> Ako pa nagbasa. Oy! Apa may sakit ka? Wow.
Uyok.
Di kayo pa kuna kami nga dalos kayo.
Uyok.
Di kayo pa nagdalos.
Lihim kumpiyang.
Pasok pa.
Ta.
Yan, magtataya na naman yung mother ko ng waiting. Diyos ko, day. Sige, sige, sige. Buhatin mo. Dito mo hawakan, oh. Ano natin.
Awa mi sige.
Yan. Para makita ng mama mo yung sipag mo.
Ate, gayem ko.
Ay, yung isa pa. Hanggang dyan lang, dyan na lang. Ay, saan ko ba lalagay? Kunin pa yung isa. Okay, at ako yung magbablog.
Okay.
Eh, ano ko lang to. Kunin ko lang yung kay ano. Yeah.
Natagsan?
Nadagsan ako. It's mabigat. It's heavy. Ko naman.
Heavy?
It's heavy. Ko naman.
Heavy?
Oo.
Ay, oo nga.
Ay, oo nga.
Ije, ko na pagi ka nga chinilas kita ang tatara uyog mo kada panaklimon.
Awan mo motor
Oy, ako na mapanta.
Okay lang. Walang problema kahit dumaan dyan sa harap. Anong wow? Wala namang laman yan. Damit ko lang yan. Buang.
Ah, anday tinig adatoy.
What is that?
Daytoy.
Ay, pang inala lang. Kinuha ko lang yung ano.
Ano?
Dali.
Tita?
At ibibigay ko tong para kay...
Tama talaga di panaltan naglutong ko nga.
Ano yon?
Wala. Ay, wala dito yung ano. Wala dito yung kay...
What?
Wala doon yung hinahanap ko. Baka nandito.
Nakita.
Hindi ko. Tingnan mo na lang.
Pilita.
Amo yang kay kabili je ko naman ni je tinay kabilang di ko.
Sa franta?
Pangarod.
Sa para?
Goodbye.
Lalo sa para yan na na.
Walang pahinga to.
Ingat ito na ko.
Bukas agad.
Sa franta?
Sa prantat ko na may kipa doon.
Ay.
Ha ha ha. Tita.
Ay, kaninong wallet to? Pagkaganda-ganda naman ng wallet eh.
Tita, the chocolate.
Ang bihis ka matulog ka na agad ka na.
Mamaya na ko.
Ah?
Apay, naibusan ng tubig na dyan.
Yeah.
Ay, Lord ko. Ay, maganda tong lagayan na to. Sobrang laki. Ano ba to, bakal? Oh, mashallah.
Tita.
Uy, Kulot! May hugasin ka pala dito, Kulot!
Tita, chocolate.
Tapos ibagam nga walang hugasin, ano?
Hindi pa hugas yun, no? Ano para kay mga robot?
Tita.
Alam mo yung robot, pag pinindot, maghugas ka, pindot.
Tita, chocolate.
Yeah. Mamaya na yung chocolate na ko. May ginagawa si tita.
Yes.
Hindi naman ako aalis na.
Yes.
Gaano ka pumaagawit ta?
I don't know what to say, what to do.
Yun! Yun! Yan! Nadating regalo kanya! Yun! Yun!
Jinjin kano Jinjin. Jinjin, nadali diyanong.
Ayan na.
Gidyaw no, makiapa man
<laughs> Manog kami?
Indian!
Ante.
Dato, parparire.
Apa iya ka, men?
Indian ay ayam mo ah.
Oh, sus ako.
May pa chocolate mo.
Ay, sus ako. Ada nga ta.
Ay, sus.
No.
Oh, man.
Ay, sus.
Ada dyan, dyan, kulit ka rin. Di, picture na ka ni tita, ano na.
Di na kano kaya dyan.
No.
Ah, thank you, Tito ko nam.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you, Tito Ruhe ko naman.
Oh, ni Tita Jocelyn.
Dani Tita Jocelyn.
Ninang, hanon nga tita.
<laughs> Ninang.
Ninang.
Ah!
Oh, thank
Ah, thank you, Tito ko naman ah.
Thank you, Tito ko naman.
Tita.
Ay.
Adi, pag sinilas ni Tatang. Kasya ba sa ito? Malaki, maliit.
Oo.
Para malaki ba? Suot mo nga, bigayan ni Ruhi eh.
Kaya warwara ako anak.
Kuray ka ata, warwarat.
Dapat lagi kami isang ada di datang di ko.
Kasya yata eh.
Pag ito,
Taman.
ay dakto lang wala pa ito ka ako ni kismut ng mga kalado.
Ah, oo, sakto lang. Ah, sakto. Ah, okay na. Ang anay ko, ilakpay nga dapat daytoy.
Kaya may simpan to ano mausar.
Suot. Oh, wantay. Tay kabel ko diya.
Burka.
Ay.
Ito na nabayag na po niya.
Gusto nga rad. <laughs>
Idi so pa amin na tayo igana.
Bisom, sa goy guyod mo. Tulungan mo na Rere.
Guyodam ah.
Tulungan Rere. So, sabi na may burais nga ta aminod. <laughs> Ay, sus. <laughs> Ah, sige na.
Nya dayta, nya dayta.
Cake, cake na ang taon. Cake, cake.
Ang kandal na.
Na. <laughs> Ah, si kamo tinagadboxingan, Rere. Suna ah. Tinulungan lang. Ah, sige, guyod mo.
Lalo sa ating mga din.
Yan.
Dapat mo kami.
Lili pa di ata.
Ah.
Nya dayta, nya dayta Jen.
Adu man ti waranan niya dayta cake.
<laughs>
Adu ti cake. Main tara.
Dapat ti kandal na.
Ay, so cake at anda mo kindle na pa so.
Wow! Ay!
Wow, heart. Matinag na kita kandal na.
Sige, guyod mo dito na plastic. Dala plastic ka na toy. Sige.
Da, kada Dan.
Nagano nga tinapay yun.
Iwaramon ko naman ante. <laughs>
Dapay.
May am data data pa ani sige guyudom na to yun ah.
Yung maganda plastic na hindi.
Oo, pizza. Pizza.
Lagi to yun.
Taari.
Pipay.
Daman bunang nan kadaklonan.
Na mga
Bakal ya bunang nan.
Dapay tali.
Na sige. <laughs>
Yan dapay.
Kayo yan. Ay, walang hiya. Ay. <laughs>
Dalas ba? Mabalik na siya.
Kaganda pati.
Nakapsot ni ate.
Yung mga chikiting. Yan, buljang.
Nakapsot na. Gosyo, nagrigat nga agpangakot ko eh.
Kasta, wag mo kasing bitawan yan. Dire-diretso, alalayan mo kulot. Itulak mo pataas. Tulak mo, tulak. Sige, tulak. Diretso, tulak mo. Aksabay akyat. Ako, ewan ko sa mga to.
Naggato din.
<laughs> Ay, salamat. May dalawa akong dalagingding. Hi, thank you so much.
Siya kami ti kapipigsaan nga tao ti lubong.
Ah,
Yeah.
thank you. Oh, sige na. Ay, naakyat na pala yung isang maliit ko. Salamat. Kwarto ko na to ngayon sa kwarto mo, ah. Ay, Lord ko, mas malinis dito. Feel like home. Ay, sino to si Anon? Ba't nagudgod na ito? Maigi yung dito ako sa taas para ano, tingnan yung view. This is what I said. Sinong dumating? Sinong dumating? Ah, ah! <laughs> Sana all nakamotor. Sana all nakamotor. Sana all. Na, dahil tayo motor ngayon pasimpam.
Why?
Kilain mo muna to una.
Sophia! Kami lamang kami ko.
Allah, hala. Sobra.
Ay, matamo nga, di ka pa nagdaro, sabay kami nga si Mampa. Ah, nagaram, nak-report ko di kalmang, report ako biga.
Papanam? Awan ni Manong. Chicha lang. May trabaho yun, may pasok yun. Kaka-relax, guys. So, feel like home. Ito naging kwarto namin. Ito yung magiging kwarto ko, guys. Ayan. And, ngayon, guys, papagandahin natin yung ating room. Pero hindi pa sa ngayon. Sa ano na, sa mamaya or bukas. Kasi nga marami akong dapat iligpit. Wala akong madalang hanger. Ibigyan ko si Ray Ray ng ano.
Yeah. Yung feel mo na ikaw nag-impake hanggang sa ano, ikaw pa rin. Oh my God. Ah. Diyan. Lagay ko siya dito. Yan. Wala akong ano eh. Yes. Okay guys. Nakatulog na ako lahat. Nakaligo na ako lahat. Pero same pa rin. May jet lag tayo everyone. Papatanggal ng jet lag. Kumain tayo, no? Let's try to live like this. Halika manang.
Awan ti si daunan lang.
Kain tayo. Bakit?
Mabisinak pa eh.
Ala, kumain ka na kanina. Kain tayo nito. O, kuha ka ng, ano, ito ulamin mo.
Bas lang. Yak kayat ko nagsamiyan na ako na sumansumpa.
Ano? Kuha mo. Eh, para makukutsilyo na kung ko.
Gan.
Giibusin nyo ta, mapaminsan ta, nahurot na, wala na, ubos na. One day. <laughs>
Sabi ko sa'yo eh.
Okay lang yan, para, ano, magtigil na. Wala na, ubos na nila lahat yung dala ko, guys. Nakatikim din. Ito pa man mo, Ninang? Eh, yan.
Nakaturo ka.
<laughs> Kain tayo.
Kita ma. Di na ba, di na.
Guyabano.
Manawak na dalos mo to dahil pero pinanawak.
Never mind the background, ha? Maingay lang talaga. Oh, tarupam.
Aman, mamati ka.
Mati mo kanya mo.
Aman, adda pa di grade 6 na.
Diyan lang mamati nga nalaing ka. Kung dito tinalam nga score na.
Tita, adda pa di grade 6 na 1 to 50. 40-90 na alak. Kuna ni Sir niya, ala naglaing ni Shika, so nate highest. Kuna ni Sir Ruel. Kasi may salang kano tirong ko.
Ano nga mo? Ah.
Tapos si Jay kwa niya, JESP. Ano? J, J.
Agure ka?
Kita mamay sa urot lang data.
Ay!
Ala oh, JESP niya. Hindi JESP, guys.
Inyati kaya nasa TSP. KSP.
Edukasyon sa pagpapakatao.
<laughs>
JESP niya, kot.
Edukasyon sa pagkakata.
Eh, yun na yung GMRC.
Nagsangit nak JESP.
Ah, GMRC na yun. Apa ya? Awang gamit ti GMRC.
Agurigor na ka, kin kwa. Aan ko hangko pala nalpas ko, taimon. So, imbag tanay pasak, kinumpurme ko, J 40, 40 to 50. Naka 39 nak.
Ito sinasangit mo.
Nagsangit ta, 4, 30 plus, 39 ko pala, ungkot nag-timon.
Oh my God, adalat mo. Nakadado nga sugod ko. Tatay na pala may sa oras ang magsugsugod ako. Nalak mo lang sika.
Tita, awan pa may sa oras. Awan pa 20, awan pa 30 minutes.
Tapos i-upload ko na agad-agad. Hayaan mo na yung mga late upload ko. Yan.
Kabar-baro dahil ka bubog na.
Kada tamot?
Okay lang yan.
Na?
Oh, okay na.
Kada tamot?
Yung araw.
Ay! Ay!
Salam aga to go pangigiswam ta pagyaman ti.
Ngayon ka mga kwa.
Nay! Wanta to go today.
Bakit ganyan?
Pudon ta, anya nga tikay mo yan?
Ah, wala na. Ano, tama na. Ah, wala na, burburin. Ang nga dito, agad ini.
Maburbur yan.
Kaya nga nangisit ti ko na.
Napala tinagtapan nga minta nga alam na. Ano, nabibos pa.
<laughs> Paja warat. Kita ni patong na doktor.
Na may sana?
May sanan, may nga pulo, dadatan.
Ah! Apa iya?
Kaya nagkisiw niya may isa, natay. <laughs> Tapos may isa lang din nagkisiw, natay.
Dua ko na ma.
Di ko niya may isa, nagpukaw, nagpukaw latan. Jay may, jay kwa, jay duwa.
Naladam.
Naggidan nga natay.
Ah.
Tawala ti dia rata ni alam mo kan kali ta rin tatal papan na.
Nakita na jay. Nga dun ah, hag ko nga ro dun ah. Ay! Ay! Nga nga nga. Ah. Iya. Nanakal kan?
Ang araw.
No, iya.
<laughs>
Ang araw.
Napanam nagapuan.
Ay, nagpintasak, tita. Sinukat tati camera, nagpintasak na talaga. <laughs>